Nga pala idol, may gagawin akong Sakura amplifier idol sa video kito idol. Ang problema nito idol ay nagrarattle ang relay idol. Pakinggan nyo mga idol. Ayan mga idol, pakinggan nyo naman lakas idol ng rattle idol ng relay niya. Kaya ang gagawin ko nito idol ay bunutin ko lahat mga pisa niya idol na may mga diferensya, na may mga kalawang. Ito nga pala idol, may nakita kong transistor na may kalawang idol. Yan sa main amp niya idol. Dalawang transistor na maliliit idol. Bunutin ko yung palitan ko ng bago idol. Tapos yung sa relay section niya idol ng mga pisa idol, transistor idol. Saka capacitor, bunutin ko na rin yun idol. Palitan ko na rin ng bago idol, mura lang naman yan. Ito idol yung mga nabunot ko idol oh. Yan. Transistor, capacitor. I-testing ko ito idol na i-test idol kung gumagana pa, pero hindi ko na ito idol ibalik yung mga gantong pisa idol. Dapat pag mga luma na idol, huwag na ninyong ibalik kahit gumagana pa. Palitan nyo na kagad idol ng mga bago idol, mura lang naman yan. Yan idol, gumagana pa naman idol, okay pa siya. Kaso ang problema nito idol, pag sa actual na pinasukan na ng kuryente idol, dyan na yan si idol nagmamalfunction idol. Hindi na tama yung binibigay niyang supply idol. Kaya nagkakaroon na ng problema yung ampli. Kaya ang gawin nyo na lang nito idol, palitan nyo na idol ng mga bago. Mura lang yan idol. Yan idol, testing testing ko lang idol kung gumagana. Ito nga palang idol, nataniman ko na idol ng mga pisa idol. Yan. Hihinangin ko na lang idol yung mga pisang tinanim ko idol. Yan idol yan. Para ma-testing na idol. Yung ganyan idol. Mahirap talaga idol pag yung ano, nagloko yung mga gantong ampli idol na hindi mo palitan ng pisa, kasi kung hindi mo palitan idol ng bagong pisa idol, hindi rin magtagal ang gamit idol. Magkakaroon lang ng back job yan idol. Kaya ang mabuting gawin nito idol, pag nagkaroon ng sira idol, yung mga pisang madaling masira, palitan na idol ng bago. Mura lang naman yung transistor na saka resistor nito mga idol. Kaya ang gawin niyo, palitan nyo na lang. Yan idol, tapos ko nang mahinang idol yung mga tinanim kong pisa idol. Yan, ibabalik ko na muna itong. Ang gawin nyo pala mga idol muna bago nyo ibalik, anuhin yung brasan nyo idol, yung ano, mga hinangan idol.
Yung mga hininangan niya, brasan nyo ng ano, kahit mga toothbrush na mga sira. Kasi pag hindi nyo na idol birnasan yung mga tilamsik ng mga tingga idol, pag hinang, pag nagsingit yun dyan sa mga paa ng mga pisa idol, magkakaroon niya ng ano, short circuit. Masisira rin lang uli yung ginawa nyo idol. Bago nyo idol ibalik, talagang linisin nyo ng mabuti idol.
Anong load?
Ito idol, ibabalik ko na idol para matesting na kung worth it ba, kung gumagana.
120. Pang Facebook lang yan.
Yan mga idol. Mayroon pa ako idol nakapilang dalawa idol eh.
Kanan.
Mayroon pa akong gagawin idol na ano, isang 2005 na ano idol, na amplifier na ano, 502 concert idol.
Hindi yan makaano. Hindi pwede download.
Ayun idol ang maraming gagawin ko kasi buong amplifier idol, mga pisa niya, transistor, capacitor, kinalawang. Kaya ang gagawin ko nun, papalitan ko. Ipapakita ko na sa idol kung yan idol, na on ko na pala idol. Wala na idol, di na nagrattle ang relay idol. Okay okay na idol. Kaya gagana naman ito idol. Pang video okay namin ito idol, sa mga video okay namin nakalagay. Ito na idol, ititesting ko na siya idol. Yan, kinabit ko na para malaman kung magtunog na ba mga idol. Yan, nakakabit na si idol. Ready to testing na yan idol.
Minsan nagmamano-mano ako. Minsan nagmamano-mano ako. Kaya lang.
Ito na mga idol, ay, testing na natin mga idol. Ito ipapower ko idol. Yan idol, naka-on na idol. Kita nyo naman si Roy idol yung mga ilaw niya. Yan mga idol. Testingan natin ang kanta idol kung kagana na idol. Idol, gumana na mga idol. Salamat idol sa panonood. Thank you, maraming salamat. God bless.